Dami ko po kasing naririnig. Marami po siyang pagpapasaring sa Showtime. Ba't hindi rin niya ako diretsuhin? Eh po pwede naman.
Nag-react ang showbiz columnist na si Cristy Fermin sa patutsada umano sa kanya ni Vice Ganda sa episode ng It's Showtime nitong Huwebes, ikadalawamput tatlo ng Nobyembre, sa isang segment kasing Me Choose, Me Choose ng nasabing noontime show, may isang contestant na nagngangalang Cristy ang tinanong ni Vice.
Saka Cristy, ah, ano pinagkakabala mo, Cristy, bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan?
Sa panibagong episode ng Cristy Ferminute nitong Biyernes, nakarating daw kay Cristy Fermin ang naging patutsada ni Vice Ganda sa kanya. Ani Cristy, wala mang nabanggit kung sinong Cristy ang tinutukoy ni Vice, ay alam niya na siya ang tinutukoy nito. Aniya, siya ay nagsasalita kay Vice Ganda ng diretsahan tungkol sa umano'y pagiging mayabang nito. Dagdag pa niya, dapat ay hindi nagkukubli si Vice at sabihin ng diretso ang kanyang gustong sabihin. Hindi naman kami ipinanganak kahapon para hindi namin maturol na ako talaga ang pinatatamaan ni Vice Ganda. Ang hindi lang maganda puro patagilid ang kanyang bira, saad ng showbiz columnist. Eh bakit hindi mo sabihin na, uy, Cristy Fermin, bukod sa pinagkakaabalahan mo, bukod sa pagsisinungaling ano pa pinagkakaabalahan mo? Eh ako diretso ko nasasabi sa kanya na mayabang siya, di ba? Na wala ka man lang makitang pagpapakumbaba sa kanya. Diretso kong nasasabi yon, bakit hindi niya rin ako diretsuhin? E po pwede naman, dagdag pa niya. Nauna na ring binanggit ni Cristy na ilang beses na rin daw nilang hindi pinapansin ang bawat pagbibira umano sa kanila ni Vice Ganda. Hindi yung magtatago pa siya sa saya ng ibang tao, gagamit pa siya ng ibang tao para makaganti. Bengador eh, bengador, bakit hindi mo diretsuhin? Yun lang naman ang hindi maganda doon. Dagdag pa ni Cristy, hindi niya dapat papatulan pa si Vice pero isang sister niya sa sorority na may mataas na tungkulin sa gobyerno ang nagpayo sa kanya huwag palagpasin ang kabastusan ni Vice na tinawag din itong uneducated. You have to speak up regarding how this uneducated Vice Ganda is doing. He is a coward, duwag siya. He cannot face everyone the rightful way, puro siya parinig para lang makapanakit. It's about time na tantanan na niya ang kinalakihan niyang kabastusan, text daw ng government official kay Cristy. At eto pa ang mensahe ni Cristy kay Vice. Ang hirap kasi sa'yo Vice, magmula nang ikaw ay nakatikim ng popularidad inangkin mo na ang mundo na ikaw ang gitna, ikaw ang araw, at umiikot lang ang lahat ng mga tao sa show business na parang mga planeta sa'yo, dapat mong malaman planeta ka rin na tulad namin. Hindi ikaw ang araw, ani Cristy. Isang araw darating sa'yo ang pagbaba mo, bababa ka sa pedestal. Hindi pwedeng nandyan ka habang panahon, may mga darating na mas magagaling sa iyo at matatabunan ka. Dapat alam mo yon, kapag ang hangin ng kayabangan at pagiging palalo ay pumapasok na sa ulo, kinakalos natin yan, hindi tama yon, pahayag pa ni Cristy.